Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys, ay dito tayo mamamasyal tayo dito sa center ng Athens at pupunta kami maghahanap ng cellphone daw ng aking bayaw. Pero napadaan ako dito guys sa maraming orange. Oh, ang dami nila guys. Daming bunga. Oh. Oh, di ba guys? Ang daming bunga. Daming bunga guys. Pero ang tignan nyo naman guys, dito sa silong niya, ang daming nahulog. Oh. Ang daming nahulog guys. Ang daming nahulog. Ito yung ginagawang sweet na orange guys. Dahil ito ay sabi nila ay para sa sweet lang ito. Hindi ito kinakain, pero ginagawang sweet nila. Pero sobrang dami guys ang bunga. Nagkahulog-hulog na dito sa baba. Dahil season na naman ng orange, hindi na naman nila manuhang kunin. Kaya nagkakahulog na dito sa baba. Oh. Ang dami ng orange. Ang daming bunga guys. Oh. Oh. Nakakapanghinayang. Nakakapanghinayang ng orange dito. Sobrang dami ng nahulog guys. At tara na guys, at pupunta tayo dito sa sentro at bibili daw sila ng cellphone ng aking kapatid at ang bayaw. Sumama lang ako guys. At eto na nga guys, ay maganda ang panahon ngayong araw na to. Hindi masyadong mahangin, hindi masyadong malamig at may araw guys. So napakagandang araw ngayon. Ayan. At ito yung aking kapatid at yung aking bayaw. Ay tayo ay maglalakad na papunta doon sa shop ng mga cellphone. Ayan.
Wala, nakadugtog.
Ayan guys, ay babalikan ko kayo guys. Nga guys, nandito ako ngayon sa sentro ng Athens at maglalakad po kami ng mga kapatid ko. Ayan. Tara guys, at tayo ay mag-iikot. Good morning, good morning sa inyong lahat. Good morning everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys, ay ayun na nga, sinabi ko na doon sa kanina doon sa binibidyo ko yung mga prutas na nahulog doon sa baba. At sasamahan nyo ako guys. Tignan nyo to guys. Oh. Ang ganda naman, tatlong tao na ano. <laughs> Ito sa isang pasyalan dito sa sentro guys. Ito. Ayan. At papunta tayo ngayon sa Kotsopoulos kung saan siya bibili ng cellphone. Ayan guys. At ito yung sentro-sentro talaga siya. <laughs> Sorry guys, at tumakbo ako. Tumakbo ako, sorry. Nahilo kayo. <laughs> Ayan. At ito na nga guys. At papasok na kami dito sa Kotsopoulos. At bibili daw ng... Ganda ngayon ng panahon, kaya ang daming taong lumabas. O, tingnan na nyo naman. O, diba? O. Oh, ayan guys. <laughs> Kapatid ko, nagsasalodo. Parang feeling niya siyang guard. Bawal kaya mag-cellphone dyan sa loob. Balikan ko kayo guys, baka bawal pumasok na may nagbibideo. Ayan guys, ay tapos na kami pumunta doon sa bilihan ng cellphone ng aking bayaw. Kaya lang bawal kasi guys na mag-video doon sa loob ng shop. Kaya pinatay ko guys. Umuwi na rin yung kapatid kong, yung asawa ng kapatid ko para ano, kami na lang ng kapatid ko ang magtutuloy maglakad-lakad dito sa bilihan ng gulay guys. So nandito tayo ngayon sa bilihan ng gulay. Ayan.
Gumatang ka ba nun? Ala, scholar. Yan yung nagtitinda ng ano ba? Titinda ng prutas, guys, at suki na namin yon kaya feeling niya famous. <laughs> Ayan na nga, guys.
Εύκολα. Έτσι δεν είναι;
Gulay, prutas.
Το φάει πίσω τώρα.
O, tingnan yung avocado, guys, oh. Mix vlog. Ayan. Mix. Bibili kami ng mandarin at yan ang aming suki. Matagal na. <laughs>
Όχι, κοίτα εδώ. Όχι. Κοίτα εδώ.
Δεν πειράζει καλέ.
Ποτέ όχι. Αυτό που έφαγε δεν σου λέω τίποτα. Εδώ πάει.
Ayan guys, oh. Daming prutas. Kastana, ito yung kastana. Kastana.
Δεν έχει δουλειά καθόλου, φίλε. Τα φίλια τελειώσανε.
Ne.
Βγάλε μια φωτογραφία.
Eki.
Βγάλε μια φωτογραφία. Θα σου δώσω και το τηλέφωνο.
Ναι. Όχι, δεν είναι φωτογραφία, είναι αυτό βίντεο. Kita.
Θα σου δώσω τηλέφωνο δικά μου. Έλα εδώ, περίμενε.
Γιατί; Όχι. Ano daw, te? Να σου δώσω το τηλέφωνο, τι είναι αυτό; Να σου δώσω το τηλέφωνο, λέει.
Να μου στείλει βίντεο.
Itad mo.
Να μου στείλει βίντεο.
Α, ναι, οκ. Tsaka mo.
Τι θέλεις, ρε;
Banana. Crazy.
Αυτό λέω.
Oh, kakilala na lahat ng kapatid ko ang nagbebenta ng gulay sa prutas. Τόσο μεγάλο.
Είναι γράμματα είναι αυτά.
Αυτά είναι, αν αυτά είναι love letter.
Αυτό έχετε εδώ, WhatsApp εδώ.
WhatsApp, ah, okay. Εντάξει.
Εντάξει. Το έβγαλε ή όχι;
Τι,
Το βίντεο έβγαλε ή όχι;
Τι βίντεο τι θες;
Εσύ δεν είναι βίντεο βγάλε.
Δύο, να, πες γεια.
Πες γεια στο YouTube.
Πες.
Ναι, έλα, hello.
Hello, how are you?
Wow. How are you? Okay.
Where from? Where from?
Where are you from? You?
From India.
Ah, okay. Philippines.
Okay, thank you, bye.
Thank you. Bye-bye. Nice. <laughs> Okay. No speak English? No. What? Eh, why you speak English?
Only this.
Λίγο.
How are you?
<laughs>
Ελληνικά.
Ναι?
Εντάξει.
Γιατί; Το ξέρω πολύ.
Ελληνικά ξέρω. Ναι, ελληνικά no problem.
Okay.
English?
English, no. No.
Μάθω από σένα, μη στεναχωριέσαι.
Εντάξει. Αυτό είναι να βάλεις στο YouTube.
Θα σε περιμένω, ε.
Ναι. Okay. Yeah.
Γεια σου, ευχαριστώ.
Bumili kami ng papaya, guys. Ito na yung papaya.
Di ka pala nag-video dyan.
Lipata nga ron. Ito guys, bumili kami ng papaya. Alam niyo ba kung magkano yan?
5 euro?
5 euro. My goodness.
Ano lang.
Sa bagay, hindi naman namin mauulam yung 5 euro. Kaya, go ahead.
Ayan nga tiya dyan.
Hindi ko alam kung saan ang Lidl ka. Tara na, uwi na tayo, kabsat. <laughs> Tinatawanan ako ng China. <laughs> Tinatawanan ako nung lalaki doon kasi nga tinanggal ko pa talaga sa plastic bag yung papaya para i-video. Kaya tinatawanan <laughs> ako doon. Ito ang palengke ng Greece. <laughs> Ito ang palengke ng sentro ng Athens. O, di ba? Parang nandun lang tayo sa Pilipinas. At ang daming nakasabit-sabit. O, di ba? O. Ayan, guys. So, tapos na kami mamalengke, guys. So, uwi na kami.
Ιούνιος, μπορεί να είναι Ιανουάριος, όποτε χρειαστεί θα πάρω τότε. Ναι.
At pupunta kami doon sa... Saan ba kami dumaan kanina? Ah, dito. Punta na kami sa sakayan, guys. Para punta naman kami doon sa supermarket. Balikan ko kayo ulit, guys. Pauwi na kami ng bahay. At dito na tayo, guys. Opa. Oh my goodness. Andito na tayo, guys, sa aming area. Ang bilis ng mga sasakyan, kailangan tayo tumawid.
La la lang, dito na tayo. At dito na tayo. So, ayun na nga guys, andito na ako sa malapit sa bahay. Hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog, guys. Salamat sa pagsama. Thank you. Thank you and God bless.